Hello! Maganda ba ako? <laughs> Siya nga pala, gusto ko magpasalamat sa lahat ho ng nanonood ng episode namin ni Kuya Dick na alam ko nag-enjoy kayo. Uy! <laughs> Dito po sa ating YouTube channel, huwag kayong mag-alala dahil kahit na anong mangyari, itutuloy ko pa rin ang paggawa ng magaganda at nakakatawang episodes para po sa inyo. Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, abay ano pa hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo. And don't forget to hit the notification bell, okay? At i-share mo na ang word, salamaste.
Happy birthday to you.
Aba, may ganon.
Happy birthday to you.
<laughs> Yun naman pala.
Happy birthday, happy birthday.
Si Mama Bibs. Ang ganda naman ng cake ko.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Oh.
Happy birthday to you.
<laughs> Sana kung may paparating na magandang blessing, naku, dumating na lang dumating. Kasi gusto ko talaga, kailangan masaya ako palagi. Gusto ko magaan, masaya. Oh. <laughs> Ay, kamote! Ano ba yun? <laughs> Aba, may ganon, di ba? <laughs> Ay! <laughs> Grabe, ano ba to? Pili ko tuloy talagang totoong 30 ako. Uy! <laughs> Kapal, no? <laughs>
So, Nay, ang unang magreregalo sa'yo ngayong kaarawan mo, dapat nung Christmas to, pero kasalanan ko hindi ko nahatid sa'yo. Oo, pero eto siya. Happy birthday!
Ay, thank you! Akin talaga to? My God! Oh, my God! Maraming salamat kay Santo Niño. <laughs> Este kay ano, JC Buendia pala. <laughs> Ito na siya. JC, thank you very much. Pwede kong buksan? Ay, ang ganda. Oh, it's nice. Sorry, Lola.
Ay, ayun.
Thank you, thank you so much, JC. I love you.
Gift ko sa'yo.
Ay, naku, galing kay Mother Bibs. Thank you so much, Mother Bibs.
Wow! Ay, ang ganda naman. May maiinggit dito. Ay, ang ganda din ng baby blue. Oh, nice. Pwede ko nang ilabas ang legs ko dito, di ba? Oh, may navy blue din ako. Bakit ba? Oh. Oh, ang ganda. Wow! Hindi ba? Thank you, Mother Bibbs.
Welcome na.
Love you. <laughs>
May isa pa tayong regalo para sa'yo kasi ito talaga deserve mo.
Ha? Ano naman yung regalong next na deserve na deserve ko? Ano naman to? YouTube. Ay, ano to? Naku, eh, wala akong salamin. Hindi ko.
Miss Maricel Soriano, congratulations on your silver play button achievement.
Ay! May silver button na ako! Nakakaloka! Oh my God! Oh, nako, alam mo, salamat sa inyong lahat dahil kung hindi sa inyo na nanonood, naku, wala ako nito. Maraming salamat sa YouTube. Eh, ang nakakatanggap pa lang ng ganito, yung pag naka 100,000 na subscribers ka na. Naku, ang sarap pala makatanggap ng ganito, nakaka-inspire. Tsaka, nakaka-encourage na mas pagbutihan pa at mas gandahan pa namin yung mga episodes na ibibigay ko sa inyo. Eh, meron daw tong kasunod na gold naman. Nako, eh, kailangan daw ng 1 million. Eh, alam niyo na ang gagawin niyo. Sige na, ayan na. Tutal, nandito na ako, nakashoot na ako dito. Eh, tulungan niyo na ako. Kaya yung mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe na kayo para galing sa puso ko, maraming maraming salamat in advance. May kasama bang cash to? Etching! <laughs> Biro lang! <laughs> O, ngayon naman mga anak, ako naman ang may regalo sa inyo para to give back. Meron akong sasagutin na maraming questions. Kaya mabilisan din to, ha? So, umpisahan ko na. O, may tanong dito si Phil Clarins. I need to know the brand of your white shoes you wore at IV Clinic recently po. Ah, yung polka dots. Ah, Onitsuka. Hi, Inay. Kamusta ka po? Naku, mabuting mabuti, anak. Sobra pa sa mabuti. Okay pa sa all right. Rosa Tase. Hi, Inay Maria. Hindi po ito isang tanong. Gusto ko lang po sabihin na mag-iingat po kayo lagi. Ay, oo. Lagi ako nag-iingat. Huwag kang mag-alala, anak. At lagi akong binabantayan ni Papa God. Ito naman galing kay Gary, Tina. I have noticed that you have slimmed down. Oy, sus! What is your secret diet? Pagkakain ako, konti lang. Hindi marami. Pero kumakain ako. Dumpy, Cloudies. Ano po ang gusto mo pang ma-achieve before you turn 6? Ito naman, sinabi mo na kagad yung edad ko, nakakainis ka. Ano ba yan? Siyempre marami pa kung ano man yon, eh, kung ano yung dadating at pag nagustuhan ko, gagawin ko. K. Hux Mier.
Diyos ko, ano ba itong mga pangalan ninyo? Naluloka ako. Not a question po. <laughs> Hehehe. Pero just want to greet you po a happiest birthday. I love you. I love you too. Thank you. Marivic Love, Inay Maria. Oh, ang haba ah. Ano po ang wish mo? Ingat po lagi. I love you. Peace para sa buong mundo. Kasi ang daming nasaktan, nahirapan, nagulat, namulat, di ba? Dito sa COVID na nangyari sa atin. Kaya sana magkaroon ng world peace. Inay Maria, how does it feel to be 57 and gorgeous, Nax? <laughs> May Nax siya dito eh, Nax. Uy! Eh di gorgeous, ano pa ba? <laughs> Inay, do you think po women can be great leaders? Of course! Hindi mo masasabi ang kakayanan ng mga babae. Hindi mo pwedeng tawaran, hindi ba? Gusto kong malaman ng mga lalaki na kaya namin gawin ang kaya ninyong gawin. Kaya nga nagkaroon ng kaya ni Mr., kaya ni Mrs., di ba? Inay, what was the worst bashing you have ever received and how did you overcome it? Wala. Bakit? Kasi hindi ako nagbabasa. Ayaw ko nang makipag-away sa hindi ko naman kilala at hindi ko nakikita. How do you relax? I sleep or I crochet? Hello po, Inay. May time po bang napagod kang umintindi sa iba at lalo na po sa malalapit sa'yo? Hindi ako napapagod lalo na para sa mga mahal ko. Hello, hello po, Mama Cel. Maganda po ba ako? Aba, hindi kita nakikita. Paano ko malalaman yan? Etchos lang po. Happy birthday po. I love you, sagad. Sagad sa buto, anak. Thank you, ha. Ang ganda nyo pa rin po. Huh? Ganon? Hanggang ngayon, super idol kayo ng nanay ko. Pati ako. Ay, oh, kasama ka. Thank you. I like how you dress up. Ganon? Kasi ngayon, alam mo, nag-e-enjoy na ako ulit magbihis. Kasi nawala na si Pong Pagong, nag-resign. Ang hirap kaya kasama mo si Pong araw-araw. Nauuna pa sa akin pag naglalakad ako. Inay! Bakit idol na idol kita? Inay, lagi kitang pinagdarasal na sana maayos lagi health mo. I love you. Maraming salamat. Bakit po ba ang ganda-ganda-ganda nyo? Hi! Apat yun, ha? Inay! What are the things that gets you in a bad mood? Nako, ayaw ko nang aanga-angang tao. Ayaw ko nang nangangako tapos napapako naman. Hello, Inay. Ano pong wish nyo sa birthday nyo? Wish? Yun na, nasagot ko na to kanina, di ba? World peace, di ba? Happy birthday po, Inay. Wishing you a little time of joy and happiness. Bakit naman a little? Damihan natin.
Di ba? You are the reason behind my smile. Wow. Yan ang gusto ko marinig. Yung mga ganyan dialogue. It makes my day. Sino po ang pinakamabait na kilala mo pong bakla? Aba, madami. Lahat sila mabait sa akin eh. Reyna ako ng bakla, di ba? Kung may anak po kayong babae, ano hong gusto niyong pangalan po? Type ko ang name na Sofia. It's so calming yung name, Sofia. And I'd like to say thank you to Sofia Andres. Di ba dahil, wow, ang ganda ng cologne, tuwang-tuwa ako. Yung hand sanitizer. Thank you, Sofia. I'm still waiting for my body wash. Thank you. <laughs> Anong favorite place nyo po? Favorite place na ano, kainan? Ang favorite kong kainan, syempre, I like Luso of Margarita, and then Amano of Amado, and I like Nice Made by Raulito, Mamu, Recovery Food ni Raulito. Ayan, yun ang mga gusto kong punta kasi ang sarap ng mga pagkain nila. Ano po yung pinaka na-struggle po kayo ngayong pandemic? Nung nagkaroon si Kuya Maro ng COVID. Pero kasi vaccinated naman yung bata, kaya sandali lang. Eh, syempre, nanay ka, kabog na kabog ang dibdib mo, di ba? Hello, and I just wanted to ask what are your skincare routines? Ivy, ano pa ba? What's the criticizes thing you did in the name of love? Ha! Dami! Hoy! Kaya hindi na dapat maulit, hoy! <laughs> Ayoko na, hoy! <laughs> Nakakapagod, hoy! What is the most interesting thing in your room? Ewan ko, siguro my bed. Ano po yung isang movie, TV, show na kaya mong ulit-ulitin? John and Marsha, syempre, kung pwede lang maibalik, di ba? Movie, kaya ko abutin ng langit. Who is the most intelligent person you know? Hindi ba etong katabi ko to? Oh, intelihente. Ang mga Pomeranians kasi maiingay, pero not her. Any kasalanan na hindi mo agad mapapatawad. Ayaw ko ng taong sinungaling kasi ang kasin nun o yung kapatid nun eh magnanakaw. Sigurado. At pag minsan ginawa sa'yo, magagawa ulit. Inay, where is your dream travel destination? I like Paris. I love to shop eh. Sana marami pang shopping, di ba? How do you like to be comforted when you're sad or upset? Nako, wag mo lang akong pansinin. Yun lang. Tapos, I need a hug. Do you think it was easier to live in the 50s, 80s, or now? Bakit may 50s? Eh, 1965 ako pinanganak. Ba't ganun ang tanong mo?
Sino ka ba? Isabel Maan. O ako ngayon ang may tanong sa'yo, sagutin mo muna yun, saka kita sasagutin, okay? What skill do you think is essential for everyone to learn po, Inay? I think yung computer. Yun ang skill na essential for everyone. Ano po ba ang love language ng nag-iisang Maria Cecilia? Ano ba ang gusto ko? Di ba mag-shopping? O, di ba? Ano kailangan para mag-shopping ka? Di ba salapi? O, di salapi. <laughs> Kapal na mukha ko, di ba? Ano po yung biggest fear mo? Fear? Ako? Oh my golly. Wala akong fear. Hindi ako natatakot. Kasama ko si God eh. Like, kailan niyo po i-guess si Guido? <laughs> Baby pa yun, i-guess na. Ano ba papala natin? <laughs> Hindi naman magsasalita si Guido. <laughs> Pero malay mo, dali nung nanay, hindi natin masabi o alam mo na, who are you when nobody's watching? I'm me. I'm just simply me. Wala naman akong dapat ikahiya kung ano man ako eh, di ba? Ikaw ba nahiya ka? Huwag ka mahiya. Bakit po ang ganda mo? Hi! <laughs> Diyos ko, it's not my fault. Cherry, alam mo yan. <laughs> It's not our fault. How did you spend your Valentine's Day? Wala akong Valentine's Day. Tulog ako. If you weren't famous, what would you be up to right now? My first dream was I wanted to be a flight attendant. Eh, kapos ako sa height. <laughs> Inay, sino po sa contemporaries mo ang gusto mo maka-work? Nakatrabaho ko na silang lahat. What's the weirdest thing a fan has ever done to you? Sinabunutan ako? Sabi ko talaga, sabi ko, bakit ako nag-head throw? Sabi ko, yun, sinabunutan ako. What's your biggest pet peeve? Yung hindi nagsashampoo, na flaky yung itsura ng hair. Tsaka yung mga kuko. Pag hindi malinis, nako, ne, sasabihan ko na kaagad. Palinis mo yung mga kuko mo. Ngumiti ka nga sa akin, tignan ko yung ipin mo. Ganon, di ba? Tignan ko ipin mo. Naku, ne, mag-dentist ka. Kailangan mo. Bad breath ka. Ganon. Sinasabi ko. Tsaka alam mo, may tawas. Oo, ano ka ng tawas kasi may biyo ka. Bakit ganon? Naligo ka ba? Serious ako pag ganon kasi tinuturuan ko.
So like hygiene.
Oo, hygiene. What is something you love now that you never could imagine you would like? YouTube. What is your favorite thing about your career? Hindi naman ako yung type na may ini-expect na kapalit lagi. Pero yung alam ko na maganda yung trabaho ko doon, yun ang fulfilling sa akin. Lesson po na natutunan ninyo kay Mami. Naku, ang dami! Ano ka ba? Basta ang pinaka-anong lesson, sabi ng mami ko, lagi kang magtitira para sa sarili mo.
Do you miss na po ba ang get together with Maricelians? Of course, na-miss ko kasi dahil sa COVID, di ba, kaya hindi naman tayo lagi nagkaroon ng pagkakataon na magkita-kita. O ngayon, medyo okay na naman daw. Tignan natin. Nami-miss ko na mga beauty nyo. O, di ba? Is your heart already happy and contented? Yes. Paano mo po napapanatili yung pagiging pribado sa lahat ng bagay? Hindi kasi ako mahilig lumabas, unang-una. Pangalawa, I'm a very homebody person. Who or slash what motivates you to keep on going and continue your passion? Eh, passion nga anak, kaya yun ang rason kung bakit gumagawa pa rin ako ng pelikula. Meron ka pa rin mga gustong gampanang role. Ay, pag nabasa mo yung script, ay maganda. Andito pa rin ako dahil nga nandyan pa kayo para sa akin. Inay, do you ever regret not finding a life partner? No, I'm fine. I'm okay. Inay, what do you miss about your childhood? Yung maglaro, kasi dati wala pang mga computers, wala pang cellphone, di ba? If you want to visit here in Iloilo, what food you want to taste mo? Naku, hindi ko alam kung ano yung mga pangalan nung nagustuhan kong mga pagkain. Pero, siyempre, isa na doon yung mga, alam mo, longganisa, yung mga ganong favorite ko kasi yun eh. How to be you po. How to be me? Hindi ko i-advise yun na how to be me. Kasi I want you to have your own persona. What are your hobbies slash activities you enjoy the most? Alam mo, hindi ako athletic na tao. Hindi ba pwedeng shopping na lang? Inay, I love you. Oh, I love you too. I like how you dress up. Thank you very much. Ano pong masasabi mo sa new generation ngayon? Ayoko ng mayabang. Ang ganda niyo po. <laughs> Thank you. I love you. Favorite song, Love You po. Dalawang ano, Randy Crawford. One Hello, tsaka oh, One Day I'll Fly Away. Inay, where is your dream travel destination? Paris nga, di ba? Ano ba? Gusto ko pumunta ulit doon. Paano magiging maganda, Inay? Aba, dapat maganda muna ang kalooban bago maganda ang mukha. Any phobias? Ah, height! Ayoko! Takot ako. Takot ako sa ipis. Namimiss niyo po ba ang Puruntong family? Naku, eto naman, no? Natural. Hindi ko sila namimiss. Sobra, sobra, sobra ng ever ko sila namimiss. Who do you think has had the largest influence on the person you are today? Unang-una, si Daddy Dolphy.
Si Mama Marcia. Sila yung rason kung bakit alam ko yung pakiramdam ng buo ang pamilya. Kay Jessa Mazo Monteros, kasama din po ba sa friendship nyo ni Kuya Dick si Ate V? Of course, kasama si Ate V. <laughs> Hindi mawawala si Ate V. Love ko yon. If ever po magkaroon kayo ng pelikula with Ate V, tapos ikaw po kontrabida, of course, si Ate V yun, di ba? Alam mo na, gorgeous yun. Is there any chance po ba na magka-movie or serye kayo ni Roderick since ang cutie niyo po sa vlog? Mapapag-usapan namin ni Mother Babes yan. Kailan na po next episode with Kuya Dick? Napapag-usapan yan. Inay, what is your dream project with Meryl? Nag-aantay kami ng magandang script. Of course, meron na kami mga script na napapag-usapan. Pero baka in the future magawa namin. Who are your best friends in showbiz? Si Kuya Dick, si Jackie, Lou Blanco, si Ate V, Ate Guy, yan. Jose Marie Viceral Perez. Nakakaloka, haba ng pangalan mo ha. Kailan po kayo magko-collaborate ni Meme? Apelyido ba ni Meme, Vice? Kailan? Ay, ongoing, alam mo ba? Kaya antayin nyo. Nung nalaman nyo po na kasal na si Vice, ano po yung naging reaction nyo? Love you, Inay. Natuwa ako. Pero natanong ko, eh, nasaan ako sa lahat ng kaganapang ito? Ang hangad ko lang naman para sa anak ko, isa lang, maging maligaya siya. Your experience so far with vlogging. Oy, nag-e-enjoy ako. 5 months after starting a vlog, are you still scared? No more! Not anymore. Inay, what's your dream vlog content po? Mapagsama ko si Ate V at saka si Ate Guy. Yan ang dream vlog ko. Magsha-shopping kaming tatlo sa Paris. Oh, diba? Dream yun. Ano po ang pakiramdam nyo na magkaroon ng YouTube Silver Play Button? Sobrang saya ko. Pero mas magiging over ang kasiyahan ko kung 1 million viewers na ako, kung 1 million subscribers. Kasi magkakaroon ako ng gold. O, di ba? Exciting. Kung gagawing MMK ang buhay mo, ayoko. Sinong gusto mong gumanap bilang ikaw? Ay, ayoko. Kasi masyadong colorful ang life ko. Naku, hindi pwede. <laughs> Inay, ano po message nyo para sa aming mga newbie fan mo? Gusto ko lang alam ng mga magulang nyo kung nasaan kayo. Kasi ayoko na nangangamba ang mga nanay ninyo kung this oras na ng gabi, nasaan na ba kayo? Si CS Dra, Dra! Ganon eh. Just want to ask for what advice you can give us students who are drained or burned out sa school. Ganito ang gagawin nyo.
Bago kayo matulog, pagpe-pray kayo. Pagkadilat ng mata nyo, huwag nyo kakalimutan si Papa God. Kasi ang nasa isip nyo kagad eh, magbabanyo na kayo, o di kayo kasi maliligo na kayo. Dapat mag-pray kayo ulit. At ipag-pray nyo yung feeling na nabu-burn out kayo, yung ganon. Alam mo anak, kasi wala namang ibang pwedeng tumulong sa atin kundi siya. What's your advice po to those who have been experiencing anxiety and depression? Iba-iba kasi ang klase ng anxiety. Alam ko yon. Pipikit lang ako at magdadasal ako. Inay, paano po ba mag-open sa magulang nang hindi ka po nagda-doubt or natatakot na baka hindi ka nila maintindihan? Huwag ka matatakot na sabihin kung ano yung kailangan mong sabihin. Unang-una kasi, mag-pray ka muna bago ka makipag-usap. Hingin mo yung Holy Spirit para siya ang magsasalita for you. At saka maganda yung gusto mo na mag-open up ka sa kanila. Maganda yon. There's nothing like family. Importante yung pamilya. Pag pagod na ba ang isang tao at nahihirapan na, kailangan na po bang sumuko? Hanggat buhay ka at alam mo sa puso mo na kailangan mo pang lumaban, abay lumaban ka, anak. Inay, ano po masasabi sa mga taong napapagod na pero patuloy pa rin pong lumalaban? O, di ba? Kapareho to nung isa, no? Paano ba? Susuko na ba siya? Ito naman, patuloy pa rin. Bongga ang masasabi ko, bongga. Tuloy mo lang yan. At huwag kang makakalimot kay Papa God. Ano po ang ginagawa niyo to distress? Nasagot ko na to, sweetheart. Ano po payo niyo sa mga may trust issues gaya ko dahil nasaktan ng mga pinagkakatiwalaan? Nako, ganyan-ganyan din nangyari sa akin. Ilang beses na ba ako niloko? Ang feeling ko nga, ang tanga-tanga ko na. Pero hayaan mo sila kasi hindi naman ikaw magdadala. Lalayo ka doon sa mga ganong tao. Minsan ka niloko, kaya kang lokohin ulit. Hello, Inay. Can you give some advice sa mga first-time voters? Tingnan nyo, hindi lang yung taong, yung physical. Tingnan nyo rin kung anong nandito sa puso ng tao. Dapat may napatunayan, dapat may credentials yung tao na alam mo, mapapatakbo nito ng mabuti ang Pilipinas. Tapos, pag-pray nyo, tignan natin kung anong lalabas. Inay, do you ever regret not finding a life partner? No. Ang hirap nga pag meron. Do you still see yourself having a partner someday? Greetings from Macau po. Love you. Hindi. Ayoko na. Napagod na ako. Dalang-dala na ako sa kanila. Puro sila abla. Pero pag may nakita akong hindi umaabla at saka pag sinabi ko, I want to go shopping. Ay! Diyos ko, oo, baka magkasakali. Oo. Bukod po sa family ninyo at may kay God, who's your go-to person po? Kay God. Siya lang. Wala nang iba. Hi, Inay. For what in your life Do you feel most grateful kay Papa God sa lahat ng binigay niyang blessing sa akin, sa lahat ng mga tinahak kong pagsubok na alam ko na kaya ko nakaya lahat yon dahil sa kanya rin? How do you want to be remembered in life? That once upon a time, I was here. Maraming nagawa para sa kapwa. What is your proudest accomplishments? My children. Proud ako dahil napalaki ko sila na mag-isa lang ako. Inay, how did you handle being both a mom and dad to your two equally wonderful sons? It's not easy kasi may marami ako naging pagkukulang sa mga anak ko. Kasi kailangan ko magtrabaho. So, hindi ako present sa life nila all the time. Pero, I did my very best para mabigyan ko sila ng magandang life. Kayod si Mary, di ba? Para sa mga anak. Hola! Inay Maria, I miss you po. Ano po yung memorable day na hindi kayo nagsasawang balik-balikan? Nung nanganak ako kay Chen, tapos nalaman ko na 20 inches long yung anak ko na lumabas sa tiyan ko at 8.4 pounds ang bata. Sa liit kong yun noon, eh di ba napakalaki? Kaya no, wala akong magawa. Sabi ko, hindi dok, mag-normal ako. Iha, hindi kaya. Kasi 8 hours na ako nagle-labor. 3 cms pa rin ako. What kind of parent do you wish your kids remember you? Alam mo, they verbally talk to me about parang what kind of a mom I am. Doon pa lang, okay na ako, solved na ako. Naririnig mo kasi na thank you, ma'am, yung mga ganon. Konting maliliit na bagay, thank you, ma'am, yung ganon. Happy birthday, my one only idol. More blessings to come and congratulations to you. Thank you. Salamaste very much. How did you spend your Valentine's Day? Sleeping, beauty. <laughs> Kung bibigyan ka po ng tatlong wish ngayon na gusto mo matupad, ano po yon, Inay? Number 1, maraming maraming salapi. Number 2, maraming maraming salapi. Ah! <laughs> Maraming maraming salapi! Kung pwede ko ibalik ang nanay ko, babalik ko yung nanay ko. Yon. Number 3, gusto ko namang maging masayang masayang masaya at maligayang maligaya. Yon. Not a question po. Salamat, Inay. Ikaw ang pinakadahilan bakit kami andito. Talaga? Hindi, dapat dialogue ko to eh. Kung bakit ako nandito ngayon, dahil yun sa inyo. Kaya babalik na rin ko to. At ang kaduktong doon, maraming maraming salamat. Uy! Wala na! 100 questions, I did it. Alam mo, nakikita ko lang to sa mga magazines, yung mga foreign magazines, yung mga artistang mga Social studies, hindi ba? <laughs> Alam niyo na. <laughs> Kasi araling panlipunan ng si Inay. Nagustuhan niyo po ba ang episode na to? Sana nagustuhan niyo. I-like at i-share niyo ang video na to, please. Ano pa ba ang gusto niyo mapanood? Sabihin niyo lang dito sa ating tahanan. Subscribe na, please. Gusto ko maka 1 million ni Inay. Alam niyo na, di ba? Para may gold naman ako kasi silver pala ngayon. Type ni Inay ng gold. Gold. Di ba? Alam niyo yan. <laughs> Maraming maraming salamat. I love you all.